Dumating si Loko-Lokong BBM October 4. Kung hindi ba naman sira ulo, nagbenta ng bigas, ibibigay mo dapat yan eh. Kasi nasalanta yan, di ba? Kung di ba stated yung country, kagagaling ko lang ng Cebu, no? I just arrived last night. Kasi nga, kung narinig nyo, merong nangyaring lindol doon, di ba? So, nangyari yung lindol, that was September 30. Immediately the following day, October 1, nag-fly kaagad ako doon, no? To, of course, with BBM Sara All Confederation, isa tayo sa nagbigay kaagad ng tulong, no? Dumating din si VP Sara kaagad, no? Siya ang pinakaunang dumating doon without any fanfare, without any media. Yung mga nakikita natin sa Facebook na may mga pictures sa VP Sara doon, ang nagkuha doon, mga ordinary people, walang media, no? Dumating si Loko-Lokong BBM October 4. Kung hindi ba naman sira ulo, nagbenta ng bigas, ibibigay mo dapat yan eh. Kasi nasalanta yan, di ba? Kung devastated yung country, ay yung area, if the area has been devastated by earthquake or perhaps typhoon and other calamities, the government should be giving free rice and other goods to those affected. But ano ginawa? Pinagyayabang pa na pwede na kayong bumili ng murang bigas. Tama ba yun?